Hello po mga kalaki, alas 11 na po ng umaga at halika na. Nakikita nyo ang ganda po pa rin po dito sa pinasyalan kong lugar, ano po. Ayan po mga kalaki, nakikita nyo ang ganda-ganda. Pero bago po yan, syempre, gusto ko pong maligo dyan. Maliligo po ako mamaya dyan kasi nakita nyo ang daming mga tricycle, oh. Ang daming mga naliligo. Maliligo din po ako dyan. Pero mamimigay po muna tayo ng mga lucky numbers po para po sa masusugid nating mga taga-subaybay at ikaw yon. At sa mga hindi pa po pinapalad dyan at sa mga pinalad na po dyan, congratulations po sa mga hindi pa po nananalo. Hindi po kami titigil na pagbibigay ng mga lucky numbers po para po sa inyo. Kaya eto na po mga kalaki. Kunin nyo na ang mga kompletong lucky numbers po ngayon ng mga 6-digit ngayon pong alas 11 ng umaga. At sana po palarin tayo this time. Eto na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po, oh. Grabe. Ang sarap, ang sarap, ang sarap ng hangin at ready ready na ako. Maliligo ako dyan mamaya. Eto po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin. Libre po yan. Wala pong bayad dyan mga kalaki. Kapag nakita nyo po na in-upload ko sa Facebook, sa YouTube, libreng libre po yan. Wala pong bayad. Private consultation po ang may membership fee. Sa mga interesado po, mag-message na po kayo. Make sure po na makakausap nyo po ako bago kayo magpa-member para legit na legit po ang kausap nyo at ako po at hindi po ibang tao. At huwag nyo pong ismulin ang aming private consultation dahil marami pong nananalo rito at marami pong sinuswerte. Malay nyo naman po, isa ka sa palarin, manalo po, di ba? Kami pala magbibigay ng buenas at swerte sa buhay mo. Kaya eto na po mga kalaki, ang mga lucky numbers po, umpisahan natin sa abroad. Umpisahan po natin sa 10-digit lucky numbers abroad. Ito na po, number 43, number 37, number 39, number 48, number 56, number 62, number 18, number 29, number 34, at number 37. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang hangin. <laughs> Ito na po ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers abroad mo ay number 26, number 39, number 37, number 15, number 34, number 42, number 18, at number 43. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers abroad mo ay number 35, number 25, number 16, number 19, number 21, number 17, at number 4. Ayan po mga kalaki. Syempre, ito naman po ang 6-digit lucky numbers 1 to 29. Ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 mo ay number 3, number 14, number 12, number 22, number 25, at number 16. Ayan. At syempre, ito naman po ang 6-digit lucky number 0 to 9. Ang 6-digit lucky number 0 to 9 mo ay number 2, number 3, number 1, number 5, number 9, at number 8. Ayan po mga kalaki. Syempre, ito naman po ang mga 5-digit lucky numbers abroad. Ang 5-digit lucky numbers abroad mo ay number 5, number 6, number 0, number 4, number 8, at number 1. Ay, ang 5-digit lucky numbers abroad mo ay <laughs> number, ayan, <laughs> yung binabasa ko mali na. Ang 5-digit lucky numbers abroad mo ay number 35, number 15, number 26, number 37, at number 24. Ayan po mga kalaki. At syempre dito na po tayo sa lucky numbers po Pilipinas. Ang mga lucky numbers po natin na 642, 645, 649, 655 at 658. Ibibigay natin yan maya-maya lang po. Pero bago yan mga kalaki, tandaan nyo ang lucky numbers po natin. Inaalagaan po ng 3 days bago po natin palitan. At syempre sa mga gusto po makatanggap ng mga lucky numbers namin ng mga libre, hanapin lamang po kami sa Facebook. Hanapin po ang Red Parunquin na meron pong 315,000 followers. Ayan po, at meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt po ako, na may picture po namin ni Lola Carmen na meron pong 50,000 followers at Aris Gatchalian. Okay, at syempre mga kalaki, meron din po tayong YouTube. Ang YouTube account po natin, Red Parunquin po, na merong 16,200 followers. At meron din po tayong TikTok account, Red Parunquin po, na merong 417,000 followers po mga kalaki. Yan po yung mga legit na legit na account po na dapat nyo pong i-follow at hingan po ng mga lucky numbers. Pag nakita ko po kayo na kayo po ay naka-follow at comment ng comment, share ng share ng video at naka heart kayo, bibigyan ko po kayo ng mga lucky numbers. Tignan nyo po yung mga bata, oh. Ayan, isusum lang natin. Diba? Tatalon yan doon. Nai-interrupt ako doon kasi baka mamaya madisgrasya itong mga bata na to. Pero masarap naman maligo dyan. Kayang-kaya naman nila, mga sanay yan, mga divers yan. Ayan po mga kalaki, ha. Ito na po mga kalaki ang lucky numbers po namin. Libre, wala pong bayad pag napanood niyo po yan sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Private consultation po, inuulit ko ang may membership fee at good for 3 months po yan mga kalaki. Kaya ito na po mga kalaki ang mga 6-digit lucky numbers Pilipinas. Kunin mo na ang 642, number 5, number 41, number 37, number 11, number 23, at number 29. Ayan po. At syempre, ito naman po ang 645. Tatalon na siya. Ang 645, Ayan na, tatalo na yung isa. Ang 645 lucky numbers mo ay number 13, number 27, number 33, number 14, number 18, at number 26. Ayan po. At ito naman po ang 649. Ang 649, 6-digit lucky numbers mo ay number 26, number 38, number 44, number 23, number 35, at number 33. Ayan po, mga kalaki. At ito naman po ang 6-digit lucky number 655. Ang 6-digit lucky number 655 mo ay number 34, number 37, number 38, number 43, number 44, at number 20. At ito naman po ang last, ang 6-digit lucky numbers 658. Ang 6-digit lucky number 658 mo ay number 16, number 27, number 29, number 31, number 45, at number 52. Ayan po, mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers. Ngayon pong alas 11 ng umaga, takbo na po sa suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers namin, alagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan. Ito na po tayo, shout out time po tayo. Itong shout out po na to, inaalay ko po sa aking mga ka-classmate po. Hello po sa inyo. Happy graduation po sa inyo. Ayan po sa aking mga classmate po sa batch St. Augustine. Hello po sa inyo at alam ko po na gagraduate na kayo next week. Ayan po, mga kalaki. Syempre, at sa mga tricycle driver naman po dito sa lugar po namin sa Barangay Kadhit. Ayan po, hello Canuto Ramos. Ayan po mga toda po ng mga tricycle dyan. Shout out, shout out po sa inyo, mga kalaki, at maraming salamat po sa mga suporta at panonood nyo po at sana po manalo po ang Nueva Ecija din. Ayan po, congratulations po sa mga winners natin ngayon pong November. Sana madagdagan pa po yan at sana isa ka na sa mapabilang sa mga book of winners namin. Good luck!